Itigil ang lahat ngayon. Hindi nagkataon na dumating sa iyo ang video na ito. May lihim, banal na paghahayag tungkol sa inyong buhay at sa inyong pamilya na ihahatid sa mga huling minuto ng mensaheng ito. Ngunit mag-ingat kung aalis ka bago. Mawawala ka sa pinakamahalagang bahagi. Nais ng Diyos na makipag-usap sa iyo. Nais niyang gumaling, palayain at baguhin. Naiintindihan mo na kung bakit nangyari ang lahat ng ito sa paraang ginawa nito. Kapag nabunyag na ang lihim na ito, wala nang magiging pareho muli. Nagtataka ka ba kung bakit ang ilang mga video ay lumilitaw sa iyo sa eksaktong sandali na kailangan mong pakinggan ang mga ito? Nagkataon lang ba ito? O ito ba ay isang panawagan? Paano kung sinabi ko sa iyo na ang mismong sandaling ito, ang ngayon, ay mas mahalaga kaysa sa tila? Marahil ay iniikot mo ito ng walang intensyon. Marahil ay sinusubukan lamang nitong makagambala sa isipan. Ngunit paano kung ito na ba ang panahon na nagbabago sa lahat? Tumigil sandali at makinig ng may puso, ito ay hindi lamang isa pang mensahe. Ito ay isang babala. Mayroong isang bagay na mangyayari sa iyong buhay, isang bagay na maaaring ganap na baguhin ang iyong landas. Ngunit narito ang pinakamahalagang bagay, maaari mong baliwalain ito. O maaari kang makinig. Ang pagwawalang bahala nito ay tila mas madali. Maaaring mukhang hindi nakakapinsala. Ngunit paano kung, habang tumalikod ka ngayon, ang mga pintuan na ipinagdasal mo ng husto na buksan sa? Kung magsasara sila para sa kabutihan? Naranasan mo na bang maramdaman ang kakaibang pakiramdam na nawalan ka ng isang bagay na mahalaga at hindi mo alam kung ano? Naranasan mo na bang maramdaman na may isang bagay na malapit nang mangyari, ngunit hindi mo alam kung kailan o paano? Ito ang sandali. Isang bagong simula ang nag-umapaw. Isang turning point na hindi pwedeng ipagpaliban. Ngunit ang mga maasikaso lamang ang makakaunawa. Tanging ang mga mananatili hanggang sa wakas ang makakaunawa. Kaya aalis ka na ngayon. O makikinig ka ba sa sinasabi ng langit? Nagdasal ka na ba? Ngunit nakinig ka ba? Minsan parang nawawala ang ating mga panalangin sa katahimikan, hindi ba? Para bang nag-uusap tayo sa langit at hindi siya sumagot. Ngunit, paano kung sabihin ko sa iyo na naririnig ng Diyos ang bawat salita? Bawat luha na bumabagsak ng walang nakakakita. Bawat buntong hininga na inilalabas mo kapag akala mo ay walang tao sa paligid. Nakita niya ito. Nakinig siya. At higit pa, nagmamalasakit siya. At ngayon, may nagsimulang magbago. Nararamdaman mo ba iyon? Ang mahinang pakiramdam na ang isang bagay na hindi nakikita ay muling nakahanay. Hindi lang ikaw ang nagsusumikap na makamit ang tamang landas. Ang Diyos ang gumagabay sa iyo upang ihanay ang kanyang kalooban sa iyong kalooban.
Napapansin mo ba kung gaano kamakailan lamang ang iyong mga desisyon ay tila mas matatag, mas malinaw? Parang may tahimik na puwersa na nag-aayos ng mga piraso na tila wala sa lugar. Marahil ay hindi mo pa ito namamalayan, pero ang puso mo ay tumibok sa ritmo ng langit. At kapag nangyari iyon, nagsimulang bumukas ang mga pintuan. Ang mga pagpapala sa sandaling ipinagkait ay nagsisimulang dumaloy. Hindi sa pamamagitan ng swerte. Hindi sa pamamagitan ng pagkakataon. Ngunit dahil nanatili ka. Kasi kahit pagod ka na, patuloy ka pa rin sa pagdarasal. Kapag ang lahat ng bagay ay sumigaw sa iyo na sumuko, pinili mong magtiwala. At ngayon, handa kang tanggapin ang mga bagay na inilalabas lamang sa mga mananatiling tapat. Naaalala mo pa ba ang sakit? Sa sandaling iyon na walang nakakakita, ngunit minarkahan ka nito ng malalim. Ang sugat na iyon sa oras na iyon ay hindi mabubura. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang sakit na ito ay may petsa na matapos? Parang imposible na ngayon. Alam ko. Ngunit ilang beses na bang nagsimula ang pag-asa ng ganito? Mahina. Mahiyain. Sapat pa rin ba ito? Naisip mo na ba kung ano ang mangyayari kung ang tahimik na kalungkutan na iyon na itinatago mo sa likod ng pagod na mga ngiti nawala lang? Paano kung ang kahungkagan na nararamdaman mo sa loob, ang pakiramdam na ito ng paglalakad ng walang layunin, ay talagang ang panimula sa isang mahusay na pagbabagong anyo? May gumagalaw. May naibalik. Ang langit ay nakikipagsabwatan sa iyong pabor. Hindi mahalaga kung gaano katagal ang gabi. Darating na ang ilaw. Ang mga pintuan na sinubukan mong buksan ng buong lakas at tumangging kumilos ay nagsisimula na ngayong gumalaw. Naririnig mo ba ang tunog? Ito ang tunog ng Diyos na nagbubukas ng imposible. Ang sakit na naramdaman mo, magiging patotoo. Ang luha na bumagsak, mapapalitan ito ng tawa. Naiisip mo ba? Maaari mo bang isipin ang araw na babalikan mo ang nakaraan at sasabihin, "Doon nagbago ang lahat"? Dahil ang araw na iyon ay mas malapit kaysa sa inaakala mo. Huwag mag-alinlangan kung ano ang magagawa ng Diyos sa isang sugatang puso. Sapagkat doon niya sinimulan ang himala. Ilang beses ka na bang humingi ng sign? Ilang beses ka na bang nag-alinlangan nang dumating siya? Tinatahimik ba o nakatago sa isang simpleng detalye ng araw? Nahaharap ka sa mahihirap na desisyon, hindi ba? Mga tinidor na landas, mga pintuan na hindi mo alam kung bubuksan, mga hakbang na hindi mo pa nakukuha ang lakas ng loob na gawin. At ngayon, nararamdaman niya na parang nasa gilid siya ng isang bagay, ngunit walang mapa, walang direksyon. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na darating na ang signal? Na ang sagot na hinihintay mo ay hindi lamang isang bulong.
Ngunit isang malinaw, matatag, hindi mapag-aalinlanganan na kumpirmasyon. Ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan. Hindi niya pinaglalaruan ang kanyang mga pag-aalinlangan. Kapag nagsasalita siya, kinukumpirma niya. At kapag nakumpirma niya, itinuturo niya. Alam mo ba ang pag-aalinlangan na pumipigil sa iyo sa gabi? Anong desisyon ang ginawa mo dahil sa takot na magkamali? Magkakaroon ng sagot. Magkakaroon ng kalinawan. Bubuksan mo ang salita at ito ay tumatalon sa iyong mga mata tulad ng dati. Ang sagot ay naroroon at malalaman ng iyong puso. Parang ang langit mismo ang nagsabi, "Ito ang daan. Ngayon pumunta." Pagkatapos, ang lahat ay magsisimulang mahulog sa lugar. Ang mga coincidences ay magiging mga kumpirmasyon. Kung ano ang dating nakalilito ay magiging malinaw. Ngunit mag-ingat. Ang mga tanda ay darating, ngunit ang mga taong mapagmasid lamang ang makakaunawa nito. Nakikinig ka ba? Handa ka na bang makita? Nasubukan mo na bang panatilihin ang pananampalataya? Kailan ba sinabi sa iyo ng lahat ng bagay sa paligid mo na sumuko ka? Naramdaman mo na ba na ikaw ay nasa dilim? Sinusubukang maniwala, sinusubukang magtiwala, ngunit hindi nakikita ang isang pulgada sa unahan. Sa mga sandaling iyon, ang pag-aalinlangan ay bumubulong, "Kasama ko pa rin ba ang Diyos?" At doon siya tumugon, hindi sa ingay, kundi sa presensya. Dahil ang pananampalataya ay hindi nararamdaman. Ang pananampalataya ay dapat magpatuloy kahit na wala kang nararamdaman. Ang pananampalataya ay nagsindi ng kandila sa gitna ng hangin. Sabi nga nila, a trust key na may luha sa iyong mga mata. Patuloy na nagdarasal. Kapag hindi pa dumarating ang himala. At ginagawa mo na iyon, hindi ba? Pinapanatili nitong buhay ang apoy na iyon. Mahina kung minsan, ngunit nailawan pa rin. Iyan ang nakikita ng Diyos. Hindi siya humihingi ng higit sa tao na lakas. Isa lang ang hinihingi niya, ang kumpletong tiwala. Kahit hindi mo maintindihan. Kahit na tila gumuho ang lahat. Sumigaw siya sa kanyang puso, "Magtiwala ka sa akin. Inaalagaan ko ang mga bagay na hindi mo pa nakikita." Ang hinaharap. Nasa kanyang mga kamay ito, at kung ito ay nasa kanyang mga kamay, pagkatapos ay ligtas ka. Hindi dahil ang lahat ng bagay ay perpekto. Ngunit dahil siya ay perpekto. At hindi ka niya kailanman binigo at hindi ito magsisimula ngayon. Kaya sabihin mo sa akin, mapagkakatiwalaan mo pa rin ba ito? Dahil nandito pa rin siya. Naghihintay para sa iyong tea. Naranasan mo na bang umiyak para sa iyong pamilya ng tahimik? Naranasan mo na bang humingi ng mabigat na puso sa Diyos na protektahan ang mga mahal mo sa buhay? Marahil ay hindi mo pa nasabi ito ng malakas. Ngunit nakinig siya. Bawat panalangin ay bumubulong sa pamamagitan ng luha. Bawat kahilingan ay ginawa sa kalagitnaan ng gabi, kapag ang takot ay tumama ng husto at ang mundo ay tila gumuho.
Paano kung sabihin ko sa iyo? Hindi ba nawawala ang mga panalanging ito na gumagalaw na parang mga binhi na inihasik sa matabang lupa? Malapit nang mamulaklak. Ang Diyos ay pumapasok sa mga tahimik na silid ng inyong tahanan. Ito ay pagpapanumbalik ng kung ano ang nasira, pagpapagaling ng tila walang lunas, nagdadala ng kapayapaan kung saan dati ay may tensyon lamang. Yung pag-uusap na hindi nangyari sa loob ng maraming taon, nangyayari. Ang pagpapatawad na tila imposible ay babangon. Dahil ang pangako ay para sa iyo at din para sa iyong tahanan. Kumusta naman ang mga taong nagdala ng sakit? Yung mga nakangiti sa labas pero nasasaktan sa loob. Huwag mag-alala. Ang Diyos ay gumagawa ng paghihiwalay. Itinataboy niya ang mga sinungaling, ang mga manlilinlang, yaong mga hindi nagmumula sa Kanya. At sa kanilang lugar, darating ang mga tunay na tao. Tapat na kaibigan. Taos pusong-puso. Mga taong nagdaragdag, hindi naghahati. Nararamdaman mo ba itong darating? Isang bahagyang pagbabago sa hangin. Isang bagong kapaligiran na nag-aayos sa iyong tahanan. Siya ang nagpapanumbalik ng pagkakasundo. At kung ano ang dating digmaan, ngayon ay magiging kanlungan. Kaya sabihin, naniniwala ka ba na gumaling ang iyong pamilya? Sapagkat ang langit ay gumagalaw na para sa iyo. Kailan ka huling nakipag-usap sa Diyos? Walang pagmamadali. Huwag humingi ng kahit ano. Ngunit upang makasama lamang siya. Sumisigaw ang mundo. Ang mga problema ay humihigpit. Ang mga nakakagambala ay nakapalibot sa iyo sa lahat ng panig. Ngunit ang kalangitan, tahimik na naghihintay ang langit. Hintayin mo na lang kung kailan mo ipikit ang iyong mga mata, huminga ka ng malalim. Tandaan, kailangan kong makipag-usap sa aking Ama. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang iyong buhay ay maaaring magbago ng lubusan sa pamamagitan lamang ng pagreserba ng mga sandali sa Kanya? Sa umaga, bago ka makita ng araw. Sa araw, sa kalagitnaan ng pagmamadali. Sa gabi, kapag tahimik ang lahat. Hindi na kailangan ng magagandang salita. Hindi na kailangan ng formula. Kailangan mo lang maging taos puso. Kailangan lang itong maging totoo. Nakikinig siya kapag nagsasalita ka ng malakas. Ngunit nakikinig din siya kapag ang lahat ng magagawa mo ito ay buntong hininga. May lakas sa patuloy na pananalangin. May kagalingan sa katahimikan kung saan ikaw at siya lamang ang umiiral. Kumusta naman ang Biblia? Kailan ang huling pagkakataon na binuksan mo ito at naghihintay ng sagot? At natagpuan ang eksaktong kailangan mo? Huwag maliitin iyan. Ang Diyos ay nagsasalita. Maraming beses siyang nagsasalita sa pamamagitan ng salita. Mga talata na tila tumatalon mula sa pahina ng diretso sa puso. Mga parirala na nagbibigay liwanag sa mga nalilitong kaisipan.
Mga sagot na tila isang magaan na simoy ng hangin sa gitna ng kaguluhan. Nakikinig ka ba? Hinahanap mo ba ito? Handa siyang lumikha ng sagradong espasyo na ito, kung saan hinahawakan ng langit ang lupa. Sa loob ng iyong silid, sa loob ng iyong puso. Sapagkat handa na ang Diyos. Gusto lang niya na magpakita ka. Hanggang kailan mo hahayaan ang takot na magpasya para sa iyo? Ilang pagkakataon na ba ang nalampasan mo? Ilang panaginip na ba ang naiwan mo? Bakit mo naisip na hindi mo ito magagawa? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang takot na ito, ang isa na nagpapaparalisa sa iyo, nagpapaluya sa iyo, nakakapagod sa iyo, ay hindi nagmula sa Diyos? Ito ay nakatanim. Fed. Ngunit ngayon ay nabubunot. Hindi ka ipinanganak na mamuhay ng walang pag-aalinlangan. Hindi ito nilikha upang ulitin ang parehong mga siklo na nasaktan ka. Nararamdaman mo ba iyon? May isang bagay sa loob mo na pagod. Pagod na pagod sa pagsisikap, pagkahulog at manatili sa sahig. Sa araw na ito, tinatawagan ka ng Diyos na bumangon. Ang mga kadena na nag-ugnay sa iyo sa nakaraan. Ang mga tinig na nagsasabi na hindi mo ito magagawa. Natahimik sila. Hindi ka kung ano ang sinabi sa iyo. Hindi ikaw ang pagkakamali na nagawa mo. Hindi ikaw ang takot na dinadala mo. Anak ka. Ikaw ay isang anak na babae. Malaya ka. Naisip mo na ba kung ano ang magiging buhay mo kung ang takot ay mawawala sa equation? Kung ang pagkakasala ay pinalitan ng biyaya? Kung ang kahihiyan ay nagbigay daan sa lakas ng loob? Iyon ang nangyayari ngayon. Sinisira ng Diyos ang mga di nakikitang tanikala. Emosyonal na alon. Espiritual. Lahat ng bagay na pumipigil sa iyo hanggang ngayon ay nawawala na sa di nakikita. Handa ka na bang gawin ang hakbang na iyon? Dahil hindi na ito ang panahon para mabuhay. Panahon na para mamuhay ng walang takot. May ideya ka ba kung sino ka talaga? Hindi ko tinutukoy ang imahe na mayroon ang iba sa iyo. Ni sa mga tatak na sinubukan ng buhay na dumikit sa kasaysayan nito. Ang tinutukoy ko ay ang iyong tunay na pagkatao. Ang isa na hindi nagbabago sa mga panahon at hindi rin ito nawawala sa mga kabiguan. Ang isinulat ng Diyos bago ka pa man ipinanganak. Naranasan mo na bang mag-isip kung bakit ka nakaligtas ng husto? Bakit ang iyong kaluluwa ay nakayanan ang mga bagyo na sana ay sumira sa iba? Dahil ikaw ang napili. Maghiwalay. Binibigkas. Nagdadala ka ng isang bagay na sagrado sa loob mo, isang misyon. At ang misyon na ito ay hindi maliit. Hindi lamang ito tungkol sa iyo, ito ay tungkol sa mga taong tatayo pa rin dahil sa iyong kwento. May mga taong makakahanap ng pag-asa sapagkat naririnig ka nila. May mga buhay na maibabalik dahil nagpasya kang manatili. May mga landas na maliwanagan Sapagkat pinili mong lumakad ng may pananampalataya. Nakikita mo ba iyan? Nararamdaman mo ba ang bigat at the honor na dinadala nito? Hindi ka tinawag ng Diyos na maging isa ka lamang. Tinawag ka niya upang maging halimbawa. Isang halimbawa ng pananampalataya kapag ang mundo ay hindi mananampalataya. Isang halimbawa ng pag-ibig kapag malamig ang mundo. Isang halimbawa ng pagpapatawad kahit na mahirap. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa kahandaan. Handa ka bang mamuhay ng may layunin? Dahil ang buong langit ay naghihintay na para sa iyong tea. Nararamdaman mo ba ito? Ito ay banayad. Tulad ng hangin bago ang ulan. Tulad ng katahimikan bago ang isang anunsyo. Ngunit darating ito. Isang bagay na malaki. Isang bagay na matagal mo nang hinihintay. Ilang beses mo na bang sinabing, "Panginoon, gaano katagal?" Ilang beses mo na bang naisip na tahimik lang ang sagot? Ngunit narito ang katotohanan, tapos na ang oras ng paghihintay. Hindi ito pagtanggi. Paghahanda iyon. Hindi ito nagtagal. Ito ay pagbato. Ngayon, bumukas na ang kalangitan. Gumagalaw ang lupa. At kung ano ang tila imposible ay malapit nang mangyari. Humingi ka ba ng himala? Naghihintay ng pintuan? Umiyak ka ba para sa isang bagong pagsisimula? Kaya hawakan ng mahigpit. Dahil ang mga pangako na tila malayo ay papalapit sa mga paglukso at hangganan. Hindi kinalimutan ng Diyos ang ipinangako niya sa iyo. At kapag kumikilos siya, higit pa siyang ginagawa, higit pa sa hiniling ninyo. Ang mga di nakikitang himala ay gumagalaw na. Ang mga pambihirang pagpapala ay malapit nang makaapekto sa iyong realidad. Alam mo ba ang pinakamaganda? Ito ay tila biglaan. Mukhang mabilis. Ngunit titingnan ka ng langit at sasabihin, "Lagi akong nagtatrabaho mula sa likuran." Handa ka na bang tanggapin ang matagal mo nang ipinagdasal, dahil dumating na ang panahon? Ang pangako ay kumakatok sa iyong pintuan. Naranasan mo na bang maramdaman ang iyong sarili na nakikipaglaban sa isang bagay na hindi mo nakikita? Isang walang pangalan na paghihirap, isang hindi nakikitang presyon. Isang pagod na hindi pisikal kundi ng kaluluwa. Akala mo stress lang iyon. O akala niya ay nag-exaggerate siya. Ngunit hindi, hindi ka. Nasa labanan ka. Ano ang iyong kinakaharap? Higit pa ito sa mga pangyayari. Ito ay espiritual na pakikibaka. Dahil alam ng kaaway ang kanyang potensyal. Alam niya ang layunin. Alam ko na kung magpapatuloy ka, isang malaking bagay ang mangyayari. At gayon pa man, hindi ka tumigil. Nagdasal ka kahit wala kang lakas. Pinupuri niya kahit hindi niya kayang ipagwalang bahala. Nagpatuloy ito kahit na ang lahat ng nasa loob mo ay sumisigaw na sumuko. At alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito?
Na nanalo ka. Na pinoprotektahan ka ng Diyos sa bawat ambush na hindi mo man lang nakikita. Na ang mga anghel ay ipinadala, ang mga digmaan ay nakipaglaban at ikaw ay naingatan. Naranasan mo na bang mag-isip kung ano ang mangyayari kung sumuko ka ng mas maaga? Ngunit nanatili ka. Nanatili ka. Iyon ang dahilan kung bakit ang gantimpala ay nasa daan. Sapagkat ang nagtitiyaga ay aanihin. Sapagkat ang tapat sa okultismo ay pinarangalan sa madla. At ikaw, mayroon siyang katapatan na pinalakpakan ng langit. Ang panalangin ay isang pakikibaka. Ngunit isa rin itong susi. At ikaw, ginamit niya ang susi na ito ng may lakas ng loob. Naririnig mo ba iyan? Narito ang tunog ng tagumpay na nalalapit na. Paano kung tatanungin kita ngayon? Sino pa rin ang kasama mo? Nang bumagsak ang lahat, sino ang nanatili? Gaano karaming mga tao ang nagsabi na sila ay magpakailanman, ngunit nawala sa unang tanda ng kahirapan? Sa katunayan, nabigo ang mga tao. Minsan dahil sa pagkamakasarili. Minsan dahil sa takot. Minsan dahil lamang sa hindi niya maintindihan ang lalim ng kanyang sakit. Ngunit alam mo ba kung sino ang nakakaintindi? Sino ba naman ang hindi nawawala ng pag-asa kapag umiiyak ka sa dilim? Diyos. Siya lang ang nakakakita ng hindi nakakakita. Siya na lang ang naiwan nang umalis ang lahat. Naisip mo na ba ito? Kahit na ikaw ay naglalakad palayo, nanatili ba siyang malapit? Na kahit sabihin mong hindi ko na kayang tiisin pa, sumagot siya, "Sinusuportahan kita." Alam niya ang bawat takot na hindi mo ibinabahagi sa sinuman. Lahat ng kapintasan na sinusubukan mong itago kahit sa iyong sarili. At gayon pa man, mahal kita. Hindi sa anumang pag-ibig. Ngunit may walang hanggang pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi nagbabago sa paglipas ng panahon o nababawasan sa mga pagkakamali nito. Maaari mo bang tanggapin iyon? Na may isang tao na nagmamahal sa iyo ng eksakto kung ano ka, ngunit naniniwala pa rin sa kung sino ka ay maaaring maging. Ang pag-ibig na ito ay hindi nangangailangan ng mga maskara. Hindi ito nangangailangan ng pagiging perpekto. Isa lang ang hinihiling niya, bumalik ka. Bumalik sa mga bisig na hindi kailanman nakasara. Bumalik ka sa puso na laging naghihintay sa iyo. Dahil kahit anong gawin mo, hindi kailanman tumigil ang Diyos sa pag-ibig sa iyo. Ano ngayon? Ano ang gagawin mo sa lahat ng naririnig mo? Dahil hindi lang ito isang mensahe. Ito ay isang panawagan. Isang tuwirang paanyaya mula sa langit sa iyong puso. Tinawag ka ng Diyos para sa higit pa. Higit pa sa relihiyon. Higit pa sa panandaliang mga pangako. Nanawagan siya ng tunay na relasyon. Malalim. Intimate.
Transformer. Patuloy kang mamumuhay sa mababaw na lugar. Kailan ito ginawa para sa pagsisid? Patuloy kang may parehong mga kinatatakutan. Kailan ka pa ba makakamit ang tagumpay? Panahon na para bumangon. Itigil ang pag-iwas sa pag-ibig. Simulan ang pamumuhay ng may layunin. Huwag maghintay para sa isa pang palatandaan. Gumagalaw na ang buong kalangitan. Ang tagumpay ay nagsisimula ng maghugis sa kanyang paligid. Hindi ka na nakatayo pa rin, sumusulong ka. At alam mo kung ano ang mas makapangyarihan? Ang Diyos ay nangunguna sa iyo. Siya ang naghahanda ng daan. Pagbagsak ng mga pader. Paghahanda ng mga pagpupulong. Ngunit ang tanong ay simple. Gagawin mo ba ang susunod na hakbang? Sapagkat ibinigay na ng langit ang kanya. At ngayon nasa iyo na. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, huwag mo itong itago sa iyong sarili. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng pagkarinig nito ngayon. Tulad ng magkomento ng may pananampalataya at mag-subscribe upang patuloy na tumanggap ng mga salitang magpapalakas sa iyong kaluluwa. Tandaan, sinimulan na ng Diyos ang ngayon ay ikaw na ang mag-move on, hindi ka nag-iisa. Hindi ito kailanman.